Okay guys, good evening, no, sa lahat ng mga viewers. Ito po si Wilfredo Tan Vlog. Dito naman po tayo sa tabi ng kalsada, no, sa may crossing. Masyado talaga ang traffic dito sa aking tinatambayan. Ayan, nakita ninyo. Ayan. Traffic sa traffic. So, bumper to bumper ang traffic dito, no? Pati yung series hindi na makadaan. Mga motorsiklo, ayan. Ayan. Talagang sisiksikan, no? Yung kabilang ano lang, nagsisiksikan. Oh, ayan. Hindi na makaalis yung sa kabila kasi kanya-kanya lang ng ano eh. Ayan na. Nakalusot na. Ayan. Ganyan ang kaganapan dito sa aking tinatambayan, no? Ayan. Traffic. So, ayan. Medyo dahan-dahan lang kasi nagsisiksikan. Baka mamaya makasagi, no? Ayan. Doon lang naman sa kabila eh. Pero dito banda sa akin, hindi masikip yan. Makadaan lang.
Sabi ko traffic, dili mag-give way sa.
Eh, dili mag-give way. Ayan. Pag hindi mag-give way ang isa, kaya talaga magkabuhol-buhol ang traffic, no? Pag di mag-give way. Kailangan mayroong magbibigay. Ayan. Ayan na. Bigla nang dumami yung mga motorsiklo. Ayan. Wala na. Kahit motorsiklo, hindi na makalusot. Oo. Kasi nga, hindi nagbibigay yung isa eh. Yung isang panig, hindi nagbibigay. Yung kabilang panig, wala. Hindi rin. Oh. Eh, ganyan mangyari. Magkabuhol-buhol, ayan na. May ambulansya pang dadaan. Hindi makadaan yun. Ayan.
Ayan na, wala na. Wala na. Oh. Ayan na. Kung di ka sisiksik dyan, di kayo makadaan. Ayan. Kanya-kanya na yan eh. O, walang bigayan. Ayan, hindi naman magbibigay yung isa. Ayun, kaya hindi makalusot. Oh. So, mula po doon ang traffic, no? Sa unahan. Ayan. Yan po ang kaganapan dito sa crossing na ito na tinatambayan ko. Ayan na, di na makalusot. Ayan na. Ay tumulong na para matrapikan. Wala na. Nabuhol-buhol talaga yung iba. Ayun doon. Ayan. Ginawa na nila yung isla, ginawang isla ang crossing eh. Ayan. <laughs> Oh. Eh, may ambulansya na. Hindi na makalusot ang ambulansya. Ayan, ayan, ayan. Ayaw pa magbigay yung kabila. Ayan. Oh. May ambulansya. Bigyan nyo ng daan ang ambulansya. Ayan na. Oh. Ayun. Ayun. Yung series, oh. Punong-puno ng pasahero ang series. Yan, dalawang series, punong-puno ng pasahero. Ayan na. Wala na. Mayroon na namang ambulansya. Ayan, pangalawang ambulansya. Hindi na makadaan. Ayan. Ayan na. Oy, padaanin ninyo ang ambulansya. Padaanin ninyo ang ambulansya. Ayan. Wala, walang nagbibigay. Oh. Wala na. Sinasalungat eh. Oh.
Okay po, hanggang dito na lang po ang ating video, no? Maraming salamat sa inyong pagpanood. Paki-subscribe lang po ng ating video at pakipindot lang po ng notification bell para updated po kayo sa ating video na i-upload. Okay, thank you, thank you very much.